O mga televiewers, meron tayong sampung paraan para humaba ang inyong buhay.
Tunay ba yan?
Siyempre naman, ito ang number ten.
Okay.
Pag-aralan at alamin ang inyong sakit. Dahil dito, mas alam mo kung paano gagamutin at paano mag-ingat sa iyong sarili. Number nine, magpabakuna kasi marami kang sakit na mapiprevent kung ikaw ay may bakuna.
Number eight, magdasal at magbasa ng mga positive thinking books para maayos ang ating pag-iisip. Number seven, mag-exercise para maging healthy.
Number six, magpakasal kasi kung may katuwang kayo sa buhay, meron kayong katulong sa lahat ng bagay.
Paano kung wala pang boyfriend? Paano magpapakasal?
Dadating ka din sa punto na yon.
<laughs> Okay. Number five, magpa-check up sa doktor. Okay, lalo mga executive check-up, malalaman po ang sakit nyo ng maaga. Number four, kumain ng healthy vegetables, katulad nito, fish, maganda rin.
Number three, magpapayat para iwas sa diabetes, sa high blood at iba pang sakit.
Sabi kasi nila, nila Liza, pag mas payat ka, mas mahaba daw ang buhay mo. Yan ang mga studies ng mga taong lumalampas ng one hundred years old.
Yes. Number two, siguraduhin na iinom ninyo ang gamot na hatol ng inyong doktor.
Talagang pampahaba yan ng buhay. Mga gamot natin, ten to twenty years sa haba po buhay nyo. At ang number one tip natin, pampahaba ng buhay, umiwas sa paninigarilyo. This is the best way really to live longer.